Okay, thanks, ma'am.
Kitang-kita.
Right.
Ma'am, I know na, of course, you were there at the hearing. Of course, nandun din si yung inyong karibal, si Senate, former Senator Trillanes. And
Well, of course, hindi ko siya karibal. Saan ko siya karibal? Yes!
pero ma'am, kasi parang niraise niya yung, ano, niraise niya yung former, yung mga nirehash niya na, na mga,
No contest rin, ha?
Dating issue.
yung ano, yung mga, yung mga bank accounts po ni former President Duterte, ni, ni Ma'am Honeylet, sa kay sa inyo daw, na joint account daw. And sabi po ni P R R D na he's willing to to quote him, magbigti daw po in public, and he will also push you and your and your brothers, uh, Cong Pulong and Mayor Baste, to resign daw pag totoo daw po yung bank accounts. Your reaction po, ma'am?
Oo. Um, actually, yung listahan ng bank account na yan, bank accounts, madami yan eh, di ba? Noong, was it twenty sixteen na nilabas?
Yes, ma'am.
Oo. Ah, hanggang ngayon, may file ako niyan kasi nung lumabas yan, isa-isa ko bin- pinuntahan lahat ng bangko.
Mm-hmm.
At tinanong ko sila isa-isa sa mga nakapangalan sa akin at yung mga accounts. Meron talagang mga accounts doon na hindi, hindi alam ng bangko, hindi ko rin alam, pero nandoon uh, siya sa listahan. So, um, tinatanong ko yung bangko, bakit may ganito? Sabi nila baka, baka non-existent talaga yan na mga accounts. So, meron akong accounting nung, even nung mga sinasabi nilang uh, transactions, tinanong ko din yan uh, sa bank.
Yes. Mm-hmm.
Mhm. Okay, sa akin naman po, may buntag, ma'am. Um, while you were at the uh, House Committee on Good Government, ma'am, they handed over a uh, letter of invitation sa Good Government and Public Accountability. What was your initial reaction po and um, pupunta po ba kayo dun sa next hearing?
Um, initial reaction ko, siguro narinig nila yung hearing ko sa Senate kasi yung, ay, no, sorry, yung interview ko sa Senate na narinig nila kasi tinanong ako doon bakit hindi ako pumupunta sa mga hearing.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Sinabi ko kasi hindi ako naiimbita. Totoo yun. Nakalimutan ata nila na imbitahin ako. Inimbita nila ako isang beses lang doon sa unang-una. Pumunta ako, umupo ako doon, hindi man nila ako tinanong. Kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Ah, nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako na umalis ako. So, hindi ko alam um, ah, kung bakit inimbita nila ako, hindi man nila ako binigyan ng mga tanong, pero hindi ako a-attend na sa hearings na susunod. Kasi nandun na ako eh, pumunta na ako, tapos wala man silang ginawa sa akin, pinaupo lang nila ako doon.
Pero we plan to send a letter. Uh, we plan to say why. And then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds.
Mm.
Under oath din naman yung affidavit na yan. And for all the others, uh, we plan to tell them kung ano yung pwede nilang gawin sa akin.
Opo.
Ma'am, additional sa binanggit ni Red, I, though this is not new anymore, binanggit ulit ni Trillanes yung sinasabing yung kapatid niyo daw po is the drug smuggler, even implicated your husband po na si Attorney Hans Carpio.
Mm-mm.
What's your take on this po?
Um, siguro mas uh, mas mas maayo kung sila na lang ang ato ang patubagon ni Ana, no? Sila na lang ang pasagutin natin, uh, si Congressman Pulong Duterte and si Attorney Manases Carpio.
Ah, I'm sorry, I have to ask this. Sinabi ni Presidente sa hearing na, sige, bukas na mag-imbestiga ng I C C. Uh, are you worried about this statement? Nagpalabas na rin ang Malacanang saying na if the President will surrender himself, parang wala na rin, parang wala na rin silang magagawa kung gano'n.
Um, hin- it's best to be answered by the lawyers. Uh, meron din akong lawyer sa sa I C C but uh, wala.
Mm.
Hindi kami nagkadis, nagkausap kasi after nung uh, hearing. So hindi ko alam kung anong way forward nung nitong I C C.
Mm.
Opo.
Pero you think, ma'am, the, fam- the family has to prepare doon sa naging uh, statement ni Presidente? I mean, the, the P R R D.
Siya siguro ang dapat maghanda. <laughs> uh, uh, sa akin, uh, wala pa naman eh. Uh, sabi ng mga tinatanong namin, wala naman ako doon sa complaint, wala pa ako doon sa investigation, wala pa lahat.
Thank you.
Thank you.
Ma'am?
Thank you, ma'am.